Pasado 1:00 ng hapon kahapon, August 19, napaulat ang pagkalunod at pagkawala ng isang 6 na taong gulang na batang lalaki sa bayan ng Banaue, Ifugao. Ayon sa mga otoridad, nawala raw ito matapos maligo sa ilog sa Barangay Cambulo.
Yung bata, pumunta sila sa river to have a swimming at noon time. Medyo marami sila.
Opo.
Tapos yung victim, when he is about to go to a stone to jump sa pool, eh, medyo na-slip siya at pumunta sa strong current.
Sinubukan pa raw siyang isalba ng apat nitong kaklase pero nabigo ang mga ito. Agad namang nagsagawa ng search and rescue operation ng mga otoridad, katuwang ang iba pang mga ahensya. Pero makalipas ang ilang oras, bigo silang mahanap ang biktima.
After the LGU received a report from that barangay at around 4 o'clock in the afternoon, we have conducted immediately a rescue operation until night time, but unluckily it was not yet found. It was coordinated with the different barangay where the river is passing so that they will join in the search. Oh, so kasi ang pagtingin pa nila, siguradong hindi pa lumalayo kasi hindi naman masyadong malakas yung tubig.
Dahil sa insidente, pinaigting ang pagbabantay sa ilog para hindi ito muling maulit. Nananawagan na rin ang pamahalaang bayan sa mga residente para sa kanilang aktibong kooperasyon sa paghahanap sa biktima. Samantala, patuloy pa rin pinaghanap ang 20 anyos na lalaking nalunod sa Amburayan River sa bayan ng Atok, Benguet. Napaulat itong nalunod at tinangay ng malakas na agos noong ika-5 ng Agosto. Dahil dito, pinalawak pa ng mga rescuers ang kanilang search area. Malaking hamon pa rin sa mga otoridad ang malakas na agos at lawak ng Amburayan River. Patuloy naman ang panawagan ng mga otoridad sa publiko na magdoble ingat at hanggat maaari ay iwasan ang paglangoy sa ilog, lalo na kung malakas ang agos ng tubig. Vanessa Bugtong, RNG News.